<laughs>
Malambot eh.
Hi guys. Magdamo-damo muna tayo guys. Nasimula na yan kanina.
Mm.
At yan na lang ang natitira.
Galing kayo mahaba kasi yung kape.
Oo, Makati.
Dapat may jacket ka talaga yan.
Hirap damuhan. Dapat dito may tagadamo. Weekly. Kaya lang wala tayong pambayad sa magdadamo.
<laughs> Yun na.
Yun lang guys. <laughs> Malawak-lawak yung dadamuhan doon pa sa likod pero natapos ha.
Natapos na yun sa likod.
Galing mo na eh. Ang dami mo nadamuhan guys. Ang sipag ni nanay. Kasi yung alaga niya puro cellphone doon.
<laughs>
Kalat na kalat doon sa loob ng bahay. Aywan na lang. Matutulog tayong pagod. Pagod kakaligpit ng kalat. Yung nagdamo ka na dito sa loob ng bahay guys. Mag, pagdating ng gabi, matutulog ka na lang. Ligpit ka pa rin. <laughs> Gamit na gamit yung, gamit na gamit guys yung katawan mo. Kahit na gaano karami yung kainin mo. Talagang, ano eh, banat na banat sa pagtatrabaho. Buti na nga lang, guys, isa lang yun. Isa lang yung tagakalat. Paano kung naging dalawa pa, di ba?
Hirap pag dapat.
<laughs> Sarap ng, sarap guys ng panahon. Alam niyo siya, yung medyo malamig. Malamig ang panahon. Tignan niyo si nanay. Nay, ba't di ka nagwantis?
Hindi man maka, ano ng damo.
Ah, hindi makakuha?
Naga, ano.
Oh, napuputol talaga. Kanina nagdamo ako dyan, putol. Oops, may maingay na guys. Nandyan na siya guys. Nandyan na siya guys. Yan ang kinakatakot ko. May dalang background. May dalang background guys. Yung ating video. Ayan siya oh. Hmm. Bukas na naman yan, Nay, ha?
Habang, habang maliit pa, amat-amatin natin. Yung mataas.
Oh, konti-konti lang. Pero ano na lang din yan, dyan na lang yung part.
Oo. Yung ano kasi yun, yan o, kakati.
Yun lang guys, yung kagandahan doon. Pagka hinila mo siya malambot, hindi siya mahirap damuhan. Pero may part doon banda, doon guys, na matitigas talaga. Tapos, ang daming langgam.
Oo.
Mm.
Ma, gusto ko magdamo basta wala langgam. Baka maglanggam.
Oo, tapos, tapos, ano, hindi siya mainit.
Ginoo ko. Oo.
Makulimlim.
Maliit lang yung namin yung damuhan namin doon.
Mm.
Sa Nara. Malay lang.
Yung ano, yung ating malunggay, naaagawan siya ng nutrients ng mga damo.
Mm, ano ko pa yan eh.
Pero pagdating dyan guys, sa unahan, ano na lang yan siya, madali lang yan siya hilahin. Sumasama lahat eh, para siyang mga, anong tawag dyan ay yung, ano, ha?
Lambot kasi mga lupa.
Oo.
Tiga sabay na ano.
Dati kasi ito guys, ano siya, para siyang basakan yung style niya, tapos pinatambakan lang natin. Kaya ganyan oh, medyo may mga ano na siya, graba. Tahimik na dahil kanina ay maulan, maambon-ambon. Pero ano pa rin, malamig pa rin yung panahon.
Pero talaga surrender ko dyan kay Makati.
Ha? Saan ay?
<laughs> Dapat mag-jacket ka.
Oo. Wala, ito supervisor natin, oh. <laughs> Supervisor natin, guys.
Mm.
<laughs> Pasok na tayo, Nay. Mag-alas sais na. Tama na yan.
Ay, ganon.
Oo.
Alas na? Akala ko alas singko pala.
Oo. So, thank you for watching, guys.
Ito, ma anan-anhan na natin mga maliliit.
Sarap na naman ng tulog nila kasi pagod. Pagod, guys.